Ang buhay ay binubuo ng mga paghakbang at paghinto. Kadalasan ang naiisip natin sa paghakbang ay pagsulong at yun namang paghinto ay mga setbacks. Pero paano kaya kung pareha sila ay pasulong, na ang panahon ng paghinto ay bahagi din sa paggabay ng Diyos sa atin? Pag-usapan natin to. Kapag iniisip natin ang Diyos, madalas nating naiisip, ano kaya ang nais niyang ipagawa sa akin? Ano kaya ang purpose o layunin ko sa buhay? Bagaman mahalagang tanong ang mga ito, meron ding dapat alalahanin sa ating buhay. Isa na dito ay ang katotohanang siya ay nagkakaloob din ng kapahingahan sa atin. Siya ay isang tanggulan na nagbibigay sa atin ng kapahingahan sa mga laban ng buhay. Isang proteksyon laban sa mga kaaway. Ang Diyos din ay isang pastol na nagdadala sa atin sa masaganang damuhan at tahimik na batisan. Maraming katangian ng Diyos at hawak niya ang ating buhay. Minsan ang akala nating panahon ng karamdaman at problema ay panahon pala ng kapahingahan at kalinga. Ang sabi ng Bible, ginagabayan ng Panginoon ang bawat hakbang ng taong matuwid na ang buhay ay nakakalugod sa Kanya. He orders the steps and the stops of those who love Him, ayon sa isa pang translation ng verse na ito. Pati yung stops kasama sa itinatakda ng Diyos sa atin. Minsan yung akala nating downtime at parang nakapanghihinayang na oras ay pagpapala din pala ng Diyos sa atin. Pag masyado tayong abala at gusto natin yung go, go, go na buhay, ay nawawalan tayo ng appreciation sa mahalagang pauses ng buhay o yung mga stops na kung saan nanamnamin natin ang kabutihan ng Diyos. Tandaan mo na parehas na sa steps and stops ng buhay ay merong pakay ang Diyos. Kahit yung panahon na tayo ay pagod at hindi maka-appreciate ng downtime, ay meron pa ring pakay ang Diyos sa ating buhay. Sabi nga ng isang kanta, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you cannot trace His hand, trust His heart. Hindi lahat sa buhay ay madaling intindihin. May mga bagay na mauunawaan mo lamang kung ikaw ay magtitiwala at magpapasakop sa Diyos. Kabilang na dyan ay yung gabay sa paghakbang at yung pagpapala ng paghinto sa mga kaabalahan. Kaya kahit di mo gets ang pakay ni Lord, huwag kang masisiraan ng loob. Magtiwala ka dahil alam ng Diyos ang kanyang ginagawa at ito ay laging para sa pinakamabuting kapakanan ng bawat isa. Kaya, asa ka pa ha?